Kuya, buti po nakita niyo kami ng anak ko. Kanina pa po kasi kami naghahanap ng mahihiraman ng bigas. Kagabi po kasi kuya, wala pa po kami maisaing.
Mag-ina, naglalakad, napakainit. Teka, parang kilala ko ito ah. Ay, oo nga. Ay, si Desiree. Teka, teka. Awa naman to mag-ina. Desiree! Oh, saan kayo galing?
Diyan po sa kakilala ko po.
Oh, kilala mo pa ako? Ay, sige, sandali lang ha. Kamusta na kayo?
Okay lang rin po.
Saan kayo galing?
Diyan po sa kakilala ko.
Oh, ang init-init. Anong ginawa niyo doon sa kakilala mo?
Ano po kami ng aming bigas, wala po kasi kami makain eh.
Paano yung wala kayong masaing?
Wala po.
Ano yung bitbit mo?
Balinghoy po. Nakain ko po to kuya pag nagugutom kami ng anak ko.
Kumakain din yung anak mo ng kamuting kahoy?
Opo.
Ibig sabihin, ito lang kakainin niyo. Ang laki na ng anak mo ha.
Nga po kuya eh. Naawa nga po ko sa anak ko. Wala po kasi, magbe-birthday na po kasi siya. Wala po kami panghanda.
Wala pa kayong makain. Mag-iilang taon na ba siya?
Mag-isang taon na po siya. Naghahanap nga po ako ng panghanda sa anak ko kahit man lang po pampansit, masaya na po ako.
Ayan yung kinakain ng anak mo pag nagugutom.
Opo. Buti po nakita niyo kami ng anak ko. Kanina pa po kasi kami naghahanap ng mahihiraman ng bigas. Kagabi po kasi kuya, wala pa po kami maisaing.
Oh, kumakain siya ng kamuting kahoy, oh. Nanggaling ka doon sa kakilala mo, nanghiram ka ng bigas. May nahiram ka bang bigas?
Wala nga din po raw sila bigas.
Ako, kaya
Wala po rin kami makain. Ito lang rin po. Malayo pa po ang aming lalakarin. Pauwi po ng ano.
sa bahay niyo.
Opo. Sanay na po kami kuya kumain ng kamuting kahoy po.
So, makakasurvive na yun. Nagpapadede ka pa ng anak mo.
Opo.
Desiree, naunawaan ko yung sitwasyon mo. Buti nakita kita uli dito. Tanghalin tapat na. Tapos wala pa kayong makakain. Meron man lang akong maiaabot sa'yo dito, ha? Ngayon, Desiree, tanghali na, naintindihan ko yung sitwasyon mo. Bilang isang nanay, yung anak mo wala pang kain, kayo.
Opo.
Yung anak mo kumakain ng kamuting kahoy. Meron man lang akong maiaabot sa'yo dahil darating ng birthday ng anak mo. Ito, para sa iyo ito ng kanyang mag-ina. Bigay ko sa inyo itong mag-ina, ha?
Maraming maraming salamat po.
Naintindihan ko yung sitwasyon nyo. Tanggapin mo ito, ha? O, itong pera para sa inyo.
Maraming maraming salamat po. Malaking bagay na po sa amin.
Anong gagawin mo dyan?
Pangbili po namin ng bigas. Ito, malaking bagay po ito.
Naiyak na si Desiree.
Hirap talaga maging mahirap, kuya. Laban po kami ng anak ko para mabuhay lang.
Hindi nga, nakita na uli kita.
Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Hulog po talaga kayo ng langit sa amin. Hindi po, makakabili na po kami ng bigas para pampansit po ng anak ko. Sanay na po siya, kuya, pag wala kami makain. Ito siya rin po magkain ng ganyan. Para hindi po kami magutom. Ito kami madidi din po siya sa akin.
Nga pala, nagpapagatas ka, no?
Opo.
Laban lang sa hirap ng buhay, Desiree, ha?
Opo.
Ayan, may pera ka na, bumili ka ng pagkain mo. Tsaka sabi mo nga, papansitan mo yung anak mo.
Opo.
Nag-iisang taon na po yung anak ni Desiree. Ano nga pangalan ng anak mo?
Rika po.
Buti na lang po nakita natin siya na naglalakad dito. Naghahanap nga daw silang pangbili ng bigas or mautangan ng bigas. Yun nga lang, wala silang nautangan. Ito po, bitbit nila, kamuting kahoy. Pag nagugutom sila, ito yung kinakain nila mag-ina. Desiree, matanong ko nga, nakakain na ba kayo sa Jollibee?
Wala po po kami nakakain ng ganung pagkain. Dahil po sa hirap po ng buhay. Hindi po kami makapunta doon. Maraming salamat po talaga sa binigay niyo. Malaking bagay na po talaga sa amin to.
Ganun pa man, laban lang sa hirap ng buhay, ha? O, sumabay na kayo sa amin, ha? Pag-uwi.